Shit, nadali pa oh. Malas oh.
I'm okay. I'm fine. Kinchana.
Shit.
Kinchana. Ting,
Guess, guess, nadali. Ito pa oh. Ang meles naman oh. Eh, meron kayong ano? Cowling ng pisngi ng NMAX V2.
Kulay.
Po.
Kulay po.
Matte black. Sige te, kunin ko na yan. Magkano po yan, right? 500?
560.
560. Kuya, magkano pa ano nito? Patabon?
Anong carbon, sir?
Hindi, ano? Pa ano? Balot.
Meron kasi dyan yung carbon.
Magkano yung ganun nyo?
Pag yung carbon naman, sir, ano, 600.
600 dito lang? Magkano yung ganito?
Yung sa ganyan, 1,2 naman.
1,2. Punta ngayon ako ng ano, DNC para maghanap ng ano nito. Kasi yan ay nasagi kaninang umaga ng taxi. So, ito yung tama oh. Ito may tama pa eh. Ayan oh. Muna tayo na yung ito. Ito ko sa DNC. Black. Ayan, napalitan na. Matte black. Glossy black. Matte glossy. Ayan, bagong palit na yung ano, pisngi ng NMAX. Bakit sobrang na naman isang tornilyo?